Sa Bacolod.
Mayor Andrew Montenegro.
Eto, one way. Yan yung nakuha mo nung ano, no? One way production sa may Mexico. Picture ako. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga kakri, pupunta na ako ng NGO, mga kakri. Kasama ko yung pinsan ko. Ayan, mga kakri. Sasakay ako ng taga-Baler. Nasasali sa NGO. Magkikita kami sa Pinagpanaan, mga kakri. Mabilis lang to. Mag-jeep na lang kami, mga kakri. Malayo man to at magaling. <laughs> Makakarating din. Ito yung daan ko. Ayaw ko na maulit yung para sa Zambales na wala mga kaming kadala-dalang damit, mga kakri. Para kaming kawawa doon. Wala lang intro-intro, mga kakri. Do it, mabilis na to. Doon na tayo kagad sa Pinagpanaan. Nakababa na kami ng jeep, mga kakri. Natawid na kami ron sa may Pinagpanaan. Tapos doon namin naabangan yung van, mga kakri. Pero nasa Pantabangan na raw sila. Merienda muna kami ng pinsan ko. Ay, hanap mo? Ay, hanap mo? Wala kayong parisan dito. Pa? Yun, may parisan doon. Doon tayo, mga kakri. Pares muna kami rin, mga bago namin antayin yung ano rito. Galing Baler yun eh. Nasa Pantabangan na raw sila. Pare, ano lang, magmamami lang. Kilala niyo ako, sir?
Oo. Lagi naman doon.
Pumunta kami NGO eh. Meron ba doon?
Oo.
Meron, mga kare. Mami? Meron?
Yung dati yung mga kami dyan. Libag mo. Meron. Hindi ka mahirapan.
Ha?
Kaya pumunta ka
Batangas, PRC. Kakilala pala ako ni sir.
Kala Badong.
Kalapad mo. <laughs>
Kala Omel.
Balagtas. Ano. Ayun, oo nga, meron. Tambay muna kami rito, mga kakre. Kaya sir, gusto mo, mami? Mami tayo.
Tama ba daan ng motor dito?
Thank you sir, ah. Maraming salamat ah. Kaya pala, mga kakre.
Okay,
Sige po, thank you po ah. Maraming salamat. Meron, pabili po. Meron po kayong ano, pares? Mami lang. Ano pa po? Ikaw isa ano sa'yo?
Ay, mami na lang.
Mami po, dalawa. Mamami muna kami, mga kakre. Ah, sa Pantabangan pa pala. Medyo malayo pa pala yun.
No, hindi pa mainit. Ay, eto nga yun, CJ Works. Halika na, ayun na yata, ayun na. Oh. Ayun na. Sasakyan natin. Ay, boss! Pala, sila mga kakagri. Boss, thank you ah. Mga kakagri sila, boss. Kayo pala yun, mga kakagri. Eh, dito na tayo, sakay na tayo. Naalala ko na, dito na. Kasama pala natin, J-Works pala yung kasama natin, mga kakagri. Ngayon ko lang nalaman. Ah. Nag-live lang ako mga kakri para malaman nyo na nakasakay na kami.
Mga ka-agri, sama mga ka-agri.
Ayun, naka-live kayo. Uy.
Nagpa-checkpoint pa talaga si Kagri oh, para di maiwan oh.
<laughs> Mga kakri, kita-kita tayo sa ano
Nagpa-checkpoint pa talaga. BRC.
sa BRC Batangas, mga kakri, mga taga-Baler tong kasama ko. Mga kakri, dadaanan pala namin yung asawa ni Boss J. Ayun oh.
At Mami with Egg oh.
Tatanungin ko sana kung alam niya na eh, kaya lang nakakasarado. Si Congressman Tarzan Carmelo. <laughs> Saan kami ngayon mga kakri? Saan na to kuya?
Plaza ng Magalang ngayon oh.
Plaza ng Magalang. Yeah. Kung saan ang mga tao ay magagalang. Para ma-straight yung paa natin mga kakri, dadaanan pala namin dito yung asawa ni Boss J. Ay hindi, sasakay namin, hindi namin dadaanan mama. Ah, hu! Hindi na ako sanay sumakay mga kakri sa ano.
Mga ka-agri.
Nahihilo na ako.
Ka-agri, dito po kami sa Arayat, Pampanga, guys.
Ah, eto pala mga kakri, oh. Ang yaman pala ni Boss J, mga kakri. Hindi pala basta-basta si Boss J.
May underground po.
Ay, ang daming motor. Hindi pala basta-basta si Boss J. Manyaman pala si Boss J. Ay, oh, ayan pala. Asa na ba yung MRC? Ay, J-Works. Oo, oh, ayan pala.
J-Works 01.
J-Works. Oh. Hindi pala basta-basta eh. Shop pala to. Pagawa ko pala to.
Opo, bahay nila Boss J, tapos diretso siya.
Shop na mga kagri.
Lara na sasama na.
Manyaman pala si Boss J. Manyaman. <laughs> Nahihilo ko mga kagri. Hindi ako sanay sa... Okay, stop over lang muna kami mga kagri.
Oh, Nick ate oh. Nick Factory.
Ito yung mga kasama ko mga kagri.
Geng, geng.
Alam ko mga geng-geng daw.
Ha, siya ta? Ikaw yung nakatapak dati sa GRC ng sensor, no? Yung nakakausap sa akin, no? <laughs> Takbo ka, yan. <laughs> Tara, kita. May ihiya ba doon? Nahihilo ako eh. Nakapunta ka na ba roon sa BRC? Hindi pa. First time mo lang? Kain lang kami mga ka. Nahihilo kasi ako.
Dito pa ng isang panyo ulit. Walang
Tara.
Nakakaipis naman yung mga drinks ninyo.
<laughs> Naalala na kita eh. Naalala ko na siya eh. Sabi ko, umihi kami. Siya yung nakatapak ng sensor doon sa may kanya. <laughs> Sabi takbo eh, no? <laughs> Siyempre, hintayin mo pang mapagalitan ka, tatakbo ka na agad. <laughs> Siya naman mga kaagri, asawa siya ni J, Kuya J. Ah, Kuya J. Mga taga-Baler naman sila, mga. Asan yun? Ito sa'yo, insan.
Dito ka, kuya. Oh. Tabi-tabi na tayo dito.
Ah.
Tayo na rin ako dito taga-ipis. Ano kaya?
Saan lang ako sumabay, ha? Hindi ako sanay sumakay ng ano. Hindi na ako sanay sumakay ng, may tawag doon? <laughs> Ng ano? Nahihilo ako mga kaagri. Ang bihira. Sanay na ako sa motor. Motor-motor lang ang alam ko.
Mga ganyan ka. Kaya yan. Saan kaya punta pa?
Mga kaagri, paalis na uli kami. Mga hindi ko na nakuhanan yung bago namin. May malaking, ba't nga ba hindi ko na? Pagka nagpipicture ako, hindi ko nakakalimutan ko yung GoPro ko itutok nun kanina. May malaking ano ron eh, Ducati. Sayang, hindi ko nakakuha. Tara na, NGO! Andito na si Kaagri, <laughs> hintayin mo ko. Tara na. Mga kaagri, touchdown na kami. Nandito na kami. Kaya lang wala pa kami sa BRC. Sa mismong
Sarado ng BRC dati.
sarado na raw pala yung BRC niya. Nandito kami sa mismong bahay ni Maldita, mga kaagri, ni Ate Joy. Ate Joy ba yun, te?
Opo.
Ito pala yung bahay ni
Boss Boyong.
Boss Boyong, yung nag-champion na kulay pink na motor. Kilala niyo yan, mga kaagri. Si yung masayang-masayang talon ng talon doon sa may Mexico, mga kaagri. At saka sila Gab, sigurado nandito yon, mga kaagri.
Umuwi.
Boss, kumusta? Delikado pala yan, mga kaagri.
Kain!
Eh, nagagawa pa pala sila hanggang ngayon. Boss J, kumusta?
Pasok, Bob, pasok, pasok kayo, Bob.
Boss.
Nakalive na pala tayo.
Sana boss eh, triple crown tapos sa NGO pa nangyari, no? Ang ganda ng <laughs> istorya, mga kaagri.
Aso.
Kumain na ba kayo?
Gumagawa pa pala sila rito, mga kaagri, oh.
Pasok kayo, pasok, pasok. Oo, katutulog lang. Hinihintay nga kayo eh.
Kaya pala nag-message ako sa kanya eh.
Mga kaagri.
Katutulog lang, kakakit lang. Pasok kayo, pasok.
Touchdown kami. Mayaman
Hoy, kaibigan ko matali, galing ka.
pala si Boss Joe, si Boss. Boss, mayaman ka pala, boss.
Pagod na pagod si Boss Tugman, no? Tulog.
Yeah.
<laughs>
Tayo ay nagsikap lang.
Nakita mo, boss, yung ano, yung pagkapanalo nyo. Inuna ko talaga yun eh. Tumatalon-talon na. <laughs> Ganda ng pagkapanalo.
Bahay ito ni ano eh, ni Migo.
Bye ni.
Ba't ako? Hindi ako.
<laughs>
Pasok kayo, pasok.
Sana si Maldita mag triple crown sana, ano, boss?
Ah, kaya nga eh.
Tapos NGO pa, ano? <laughs>
Sana tayo pala rin. Maraming kalaban, marami.
Ah. Hindi, kahit na maraming kalaban, may laban naman yung motor nyo eh.
Pasok kayo. May yelo ba yan?
Di ba, Boss J?
Hindi naman yan na.
Di ba? Kahit na maraming kalaban, may laban naman eh. Hindi naman basta-basta yung motor nyo eh.
Sakto, nakababa ka. Doon sa comment ko, di ba? Sabi ko, bakit NGO?
Putang ina dami tro.
May kanin tayo sa pare. Pasok kayo.
Na,
Pasok, pasok. Para kumain na ba kayo? Nagluto ako eh.
Eto, asa na si Maldita? Yan ba yun?
Ano siya? Ayaw mo naman.
Ah, yun pala, yun. Ah, kagad si Maldita.
Ano ba?
Eto, anong pangalan to, boss?
Killer Bike.
Killer ba? Killer?
Killer Bike.
Ah, yun pala, nakalagay pala eh, Killer Bike.
Maliit yung bahay natin eh.
Eto naman, boss.
Ito boss, si ano, si Aubrey, yung nag-champion dun sa ano, Mexico, sa palaro ni ano, ni...
Ay, ito yung pula mo. Oh, yung pula mo. Champion. Hindi pa kayo tapos magtono, boss? Laban na bukas? Ganun ba talaga?
Hindi ano boss, refresh lang.
Ah, ni-refresh nyo lang magtono.
Pero nagtono na kami.
Hindi ba mababago yun?
Hindi naman boss.
Ah. Kumbaga, para sure lang na walang maging problema.
Oo, wala yung problema para ano.
Ah, oo. Mga kakri, magpapahinga na muna kami. Bukas, makikita na natin yung DRC, mga kakri. Makatulog kami ng 2 oras. Okay na yan, mga kakri. Sila Boss Jewor. Napakasipag, mga kakri. Ang tawag dyan, dedication. Yeah. <laughs>
Ilan mo ay?
Mga kakri, good morning. Maaga na naman, mga kakri. Yung mga kasama natin, mga kakri. Nagtututbrush lang tayo, tapos PCR, tapos bakbakan na, mga kakri.
Oo, tagal na, tagal na, tagal na. Oh, boss, kape ka muna dyan.
Kape muna lang. <laughs> Ito, hindi taga ano to, hindi taga norte, mga kakri, taga south yung isa na yun eh. Kaya madalang natin makita. Hindi ko na picture ang kanina. Sayang, naka-upload ko lang eh.
Malabo pa siya eh.
Mga kakri, ito pala yung mga trophy ni Maldita. Puro Maldita lang to, kuya?
Boss, magpapagawa na rin ako sa akin.
Ha? Puro kay Maldita lang to?
Meron din diyang ano, meron din diyang bakbakani.
Bakbakani. Ibang motor na yon.
Rider niya.
Yung rider ko, BCC.
Raider. Mga kakri, ganda oh.
Champion din.
Dami na pala.
Sige, kain ka.
Mga kakri, yan yung trophy.
Yan nakuha niya sa ano?
First place.
Sa palaro ng mayor sa Bacolod.
Ay, doon sa may ano?
Palaro ng mayor sa Bacolod.
Ay, doon sa may ano? Mga kakri, papunta na kami mismo sa BRC, mga kakri. Kasama natin yung mga ano. Team CJ Works, mga kakri. Sila J Works, ayan mga kakri. Ano ba to? Ay, teka lang. Mga kakri, bumaba na tayo. Mga kakri, ito na pala yung Batangas Circuit, mga kakri. Tagal natin. Tagal nating nag-isip kung ano itsura. Ito pala yun, mga kakri.